Magandang araw mga bata para sa kwentuhan kasama si Teacher Trendz. Handa na ba kayo? Tara!
Kumusta ka? Ako ay masaya. Anong pangalan mo, o aking kaibigan? Ako ang iyong guro, Trendy ang ngalan ko. Ako'y nagagalak nang makita kayo.
Ang pamagat ng aking kwento sa araw na ito ay Ang Kamatis ni Peles, Pitong Araw na Trabaho. Kwento ni Alberta Angeles, guhit ni Renato Gamos at binigyang boses ni Teacher Trendz. Sawa na si Peles sa araw-araw na pagliliwaliw at maghapong paglilibot kahit walang makain. Kaya naisip niyang magpatulo ng pawis at gamitin naman ang lakas at pisig. Napadaan siya sa bukid ni Hugong Langgam at humanga siya sa ganda ng tanim ng halaman. Ang ganda ng tanim mo! Bati niya kay Hugo. Ano ba ang iyong sekreto? Wala akong sekreto, sabi ni Hugo. Kung di sipag at tiyaga at konting banat ng buto. Ganoon lang? Tanong ni Peles. At nanghingi siya ng buto ng kamatis para masubukan naman ang maghalaman at bilang pagbabagong buhay. Linggo noon, at kahit na linggo, di nagbulakbol ang bagong hardinero. Linggo noon, at kahit linggo, pagbubungkal at pagtatanim ang inaasikaso. At sa gabing iyon, di makatulog si Peles sa pagbibilang ng tumutubong kamatis. Lunes, maaga pa'y bumangon na siya at mabilis na dinalaw ang kamatisan niya. Pero anong lungkot, sa lupang malambot, wala ni isang sumupling na sungot. Halos maiyak siyang nagsumbong kay Hugo. Pero tumawa si Hugo at nagsabing, "Huwag kang apurado. Talagang ang magtanim ng kamatis ay di biro. Konting dilig pa at tiyak na tanim mo'y tutubo."
Martes, matapos magdilig si Peles, maghapon siyang nagbantay sa tanim na kamatis. Sa gabi, nagsindi pa ng maraming kandila para raw hindi matakot sa dilim ang mga punla. Miyerkules, matapos magbudbod ng pataba, inimbita ni Peles ang kabarkadang mga palaka. At kahit umuulan, maghapon silang umawit para raw sumigla ang mga punlang kamatis. Huwebes, matapos magbunot ng tumubong damo, nagdala si Peles ng maraming libro at maghapon siyang nagbasa ng kwento at tula para raw hindi malungkot ang mga punla. Biyernes, matapos magdilig at magdamo si Peles, maghapon uli siyang tumula, sumayaw, umawit. Naglagay pa siya ng kumot na pantabing para raw di mainitan ang kanyang tanim. Sabado, laking tuwa ni Peles nang makita ang tumubong mga kamatis. Ilang araw pa ang lumipas, mga kamatis ni Peles ay lumaki at namulaklak. Pare, ang lulusog ng mga kamatis mo! Ang bati kay Peles nang dumalaw na si Hugo. Oo nga, sabi ni Peles na balot ng kumot. Pero sakit at ubo naman ang aking inabot. Sa umpisa lang yon, pare, sabi ni Hugo. At naiwan si Peles na uubo-ubo, pero masayang hinahagod ng titig ang lumalaking mga bunga ng kamatis. At diyang nagtatapos ang kwento ni Peles at ang kanyang mga kamatis. Nagustuhan niyo ba ang aking kwento? Laging tatandaan, kung ikaw ay may nais, kinakailangan ay paghirapan mo ito. Hanggang sa muli! Paalam!
Kumusta ka? Ako ay masaya. Anong pangalan mo, o aking kaibigan? Ako ang iyong guro, Trendy ang ngalan ko. Ako'y nagagalak nang makita kayo.